Pag-usapan natin ang pagpapanggap ng Hapon para makaiwas sa bagsik ng isang Pinoy. Noong December three, two thousand twenty-two sa Incheon, South Korea, isang mainit na sagupaan ang naganap sa pagitan ni John Riel Casimero, ang Quadro Alas ng Pilipinas, at Ryo Akaho ng Japan. Pero hindi inaasahan ng lahat na ang laban na ito ay magtatapos sa isang kontrobersya. Ano nga ba ang nangyari sa kanilang laban na nagtapos sa isang draw? Pero pagdating ng ilang araw, napagdesisyonan ng Boxing Commission na panalo si John Riel Casimero. Hinarap ni Casimero si Ryo Akaho matapos ang mahaba-habang pahinga. Ito sana ang pagbabalik ni Quadro Alas para ipakita ang kanyang lakas. Pero sa laban na ito, nagkaroon ng kakaibang eksena na hindi malilimutan ng mga fans. Sa simula pa lang ng laban, makikita ang determinasyon ni Casimero na ipakita ang kanyang lakas at galing matapos ang mahaba-habang pahinga mula sa kanyang nakaraang laban. Agresibo siyang umaatake sa simula ng round, nagpakawala ng malalakas na suntok na nagpahirap kay Akaho.
Ay, panggigil, tol! Ay, panggigil, tol!
Pagdating ng pangalawang round, nabilangan si Casimero dahil sa hindi tumamang malakas na suntok na pinakawalan ni Casimero na sinabayan ng isang counter punch ni Akaho at tumama sa likod ng ulo ni Casimero.
Tol, kita!
Dahil dito, mas lalo pang naging agresibo si Casimero. Hinanap niya ang tiyempo upang tuluyang tapusin ang laban. Sa kalagitnaan ng round habang bugbog sarado si Akaho dahil sa sunod-sunod na suntok na pinakawalan ni Casimero, isang daplis na suntok ang tumama sa bandang batok ni Akaho, dahilan para awatin sila ng referee. At dito nagkaroon ng pagkakataon ng Hapon para ibahin ang laban. Bigla siyang humawak sa kanyang batok at nagpakitang tila malubha ang kanyang kalagayan.
Dahil dito itinigil ang laban at idineklara na no contest na nagdulot ng pagkadismaya sa kampo ni Casimero at ng kanyang mga tagahanga. Subalit hindi dito nagtatapos ang kwento. Pagkatapos ng masusing pagsusuri ng Korea Boxing Members Commission, napag-alaman na walang foul sa suntok ni Casimero. Dahil dito binago ang resulta ng laban at idiniklara si Casimero bilang panalo via knockout sa ikalawang round. Sa kabila ng kontrobersyal na laban, pinatunayan ni Casimero ang kanyang lakas bilang isang elite na boksingero. Mas lalo pang uminit ang kwento nang aminin mismo ni Akaho pagkatapos ng laban na naramdaman niya ang lakas ng Pinoy champ at hindi niya kinaya ang agresyon nito, kaya't napilitan siyang magpanggap upang makaiwas sa matinding pinsala.
あの、ダメージなかったのに、ダメージがあるふりをし始めたっていうふうには当然、まあ見る人はわかんないんで、まあもちろん。
うん。あの、顔面でも効かされてますし、その完全に飛んでるんで、多分休もうとしてるんじゃないのかなとは思うけど、いっぷんにふんってなってきた時にもう、その、時間が経つにつれてもう、ダメージがすごいでかくなってたっていう。
あれを処理しようとして。
まあ、結果は、えっと、まあ、ノーコンテスト、にラウンド、ノーコンテストってなりましたけども、まあ、自分としてはもう自分の負けだと。ダメージがね、その、自分のが圧倒的にダメージをもらってますね。ましてや顎の骨折っていうのは多分、多分つか絶対カシメロのパンチなんで、
Ang laban na ito ay nagsilbing patunay na ang determinasyon at tapang ni Casimero ay higit pa sa anumang taktika o drama sa ring. Bagamat hati ang mga fans dahil hindi naiintindihan ang estilo ng pag-promote ni Casimero sa kanyang mga laban at dahil na rin siguro sa mga content creators na madalas ay negatibo ang sinasabi tungkol sa kanya, isa pa rin siyang may pagmamalaki na Pinoy boxer. Sa kanyang kakaibang karisma, tapang at lakas sa ring, patuloy niyang dinadala ang bandera ng Pilipinas sa mundo ng boxing na naging three division world champion. Sa huli, si John Riel Casimero ay nananatiling inspirasyon para sa karamihan. Isang patunay na ang pusong Pinoy ay hindi basta-basta sumusuko. Maraming salamat sa panonood. Suportahan niyo ako para sa higit pang mga kwento ng mga mandirigmang Pinoy at ang kanilang mga tagumpay sa ring. Ipakita natin sa mundo ang galing at tapang ng bawat Pilipino. Huwag palampasin ang mga susunod na laban at kwento na magbibigay inspirasyon sa ating lahat. Ito ang WinZone kung saan binibigyang buhay ang kwento ng tapang at tagumpay ng ating mga bayani pagdating sa larangan ng boxing. Maraming salamat po.